Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang hindi pinalampas ng mga netizens ang naging suhestyon ni Leyte 4th District Representative Richard Gomez ukol sa pagbukas ng bus lane sa mga pribadong sasakyan tuwing oras ng matinding trapiko sa EDSA. Matapos magpost ng kanyang karanasan na naipit sa trapiko ng higit sa 2 oras, iminungkahi ni Gomez na gamitin ang mga bus lanes para sa mga pribadong sasakyan upang mapabilis ang daloy ng trapiko. 2 hours in EDSA, traffic and counting. From Makati Ayala, nasa SM EDSA pa lang ako up to now, eh QC ang punta ko. 1 or 2 hours pa ba? Ilang bus lang ang gumagamit ng bus lane, bakit hindi buksan during heavy traffic, para mas lumuwag ang traffic?" Ayon sa post ni Goma. Ngunit agad itong kinontra ng ilang netizens na nagpaliwanag na ang bus lanes ay nilikha upang mapabilis ang biyahe ng mga pampasaherong bus na may mas malaking kapasidad na magdala ng pasahero kumpara sa mga pribadong sasakyan. Sinasabi ng ilan na ang paggamit ng bus lanes ng pribadong sasakyan ay magdudulot lamang ng higit pang kaguluhan at trapiko. Ilan pa sa kanila ang nag-imbita kay Gomez na subukan ang pagsakay sa bus upang maranasan niya ang kaginhawahan ng paggamit ng bus lanes. Ayon sa isang netizen, "Wow Richard Gomez, just wow. Eh kung sumakay ka na lang kaya ng bus, nakakahiya naman sa'yo na may sariling sasakyan at mas komportable kesa sa amin na nagsisiksikan makauwi lang." Dahil sa mga batikos na natanggap, dinelete na ni Gomez ang kanyang post.